Ba sa akin ang salamin?
Oh.
Mga kababayan ko,
Kung mga kababayan, bagay ba sa akin ang salamin na yan?
mga kababayan, tingnan niyo ako kung bagay man ang salamin.
Mga kababayan, tingnan niyo ako, oh. Tingnan niyo ako, oh, mga kapuso, oh. Mga kaibigan, oh. Nandito po sa Sibuyang, kung saan, sa Tampaya, sa Bulacan, kung saan ang salamin ko ay gaganda-ganda, gwapo ni. Artistahin to, bilhin niyo po ako. Binibinta ko po ang sarili ko, oh, mga kapuso, mga kaibigan, mga kaibigan sa mga taga all over the world.
Uy, mga binibinta mo na sarili mo. Wa ka na pamasahe?
Oh.
Wa ka ba na pamasahe?
Dahil inapi ako sa bahay.
Ano ba 'yan?
Ha?
Nay tana sabihin mo, "Bagay ba sa'kin? Pwede na ba pwede na ba ako magpalimos?"
Bagay ba sa akin? Pwede ba akong palimos sa indutan? Tingnan niyo ako. Gusto niyo ba akong maging artista?
Hindi ah, mag, pwede ba kita mag, pwede ba maging pagpalimos?
Tapos pwede na akong maging artista?
Eh, kasi wala na akong pera.
Mau, magpalimos? Adyo, awa no ka hindi ganyon. Hindi ganon.
Ah, hindi ganyan.
Mm, hindi ganon. Artista ko.
Huwag ganyan.
Mm, ganyan. Mga kababaihan, mga kaibigan ko yan, mga amigo ko sa Luzon, Visayas at Mindanao, Madlang people.
May kamot maga. Kamot noy.
Minamahal kong mga kaibigan, suportahan nyo ang aking vlog. 15 mi- million users ang gusto ko. Subscribers ang gusto ko.
Rosary. Dili na.
Sana dumami pa ang mga subscribers sa akin. Panga, oh, pangarap ko makarating kay dumating at parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo.
Ayusin mo.
IKMJS nga, isang lalaki na di umano.
Kanta anay. Jesus tapuson mo sa iyad to.
Na di umano. Nagsasalamin daw. Nagbibigay daw ng milagro sa buong Bulacan.
Sa buong buhay, sa buong, sa buong buhay mo.
IKMGS na yan. Umasa buong buhay ko.
Sana makakita na ako.
Makita ako. Magkaroon ako ng kaibigan na bago. Hindi lang matanda, kundi bata kaedad ko. Basta mga Tagalog, kaibigan ko yan.
Tagalog.
Basta mga kahit sino pwede sa akin.
Oh?
Ibigay nyo sa akin. Basta. Basta dumamong fans ko. Taga TV pa yan. Taga Jimmy pa yan. Taga Channel 2 pa yan.
Gusto mo gusto mo maraming fans?
Oo.
Ah, sige mabakay galing kita.
Pantalon. Pantalon, pandilitse, pandikunan, pandi pajama.
Uh-huh.
Yun, ang galing kantay na ah.
Tampang magapapay kanta maga.
Daw parang sasayaw na si ayan.
Yo.
Ah, galing naman sumayaw.
Ah, siyempre, ako pa.
Sige daw. Sige daw.
Yeah! Sige na, sige. Hindi na isaot na.
Ay, natamaan ako ng laway.
Yung bagay ah. Ay ayaw.
Uy, bakit nanuntok ka, Noy?
Walang.
Saot lang ya, saot lang.
Masuntok mo yung cameraman mo.
Saot.
Wow.
Sayaw lang. Kayo kay kung katindog. Yaw! Kayuha? Kayuha ano na nga.
Ang sakit siguro yung
Sakit na yung likod. Kayuha? Kayuha ya pagsaot. Ano ko ni? Wala na eh.
Tingnan niyo ako. Hmm? Mga kapuso, tingnan niyo ako. Hmm?
Oh, oo.
Yun, gwapo ko. Hmm? Hmm? Akala niyo sino sila? Artistahin ko! Madlang people, artistahin!
Mayabang.
Artistahin ko!
Artista ay mayabang.
Mau.
Nay, ikaw talaga yung nagpapasaya ng pamilya.
Oh, siyempre.
Nakakotsyumpa ka today.
Oo. Pasnaya!
Nag-ano ka nga, Noy, nagpa-check up ka sa clinic?
Sa clinic, kumukuha po ng lasorta. Si Nonoy, gakatuyog, ga, ano, gako sa singit.
Nagbuhay ka ng Rosalta? Rosalta?
Ano?
Nagbuhay ka ng Rosalta?
Oo, resol, resol, resorta.
Ano? Lasulta?
Oo.
Muntik na ng losartan, ah.
Oh. Miss, miss, mahal kita, pero paano ang aking pamilya? Aram sam sam. O ano nga?
Okey na, Noy.
Oo.
Magpaalam ka na.
Pa, thank you, madlang people.
Okey.
No.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
See you.
See you again tomorrow. I love you.
Ayan. Ayan.
Excuse me po.
Okey, bye-bye.
Bye-bye.